Hindi mga idol. Ito po yung resulta sa ano, ipa ang gamit oh. Ah, gandahan lang, wala talagang langaw ngayon oh, kahit dito sa loob pwedeng matulog oh. Ayan, dati kasi may mga ano yan, may mga straw. Ah, malapit ng harvest, tinanggal na nila yung straw lahat, wala na. Para pagdating ng harvester, hindi na sila didikit sa ano, sa mga straw. Pero wala, wala talagang kalangaw-langaw, oh, makita niyo. Hanggang dun yan sa dulo. Ayan. Mahirap mag mahirap lang lumakad at ano, oh. Mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung ano, yung sa blower. Dati dito, pag nagsalita ka rito, papasok na yung langaw sa bunganga mo. Ngayon, walang wala talaga. Oh. Medyo mahaba talaga itong video to. Ayan, oh. Ayun kung makita niyo. Walang straw nilagay, walang kalangaw-langaw talaga sa loob. Oh. Pero mayroon talagang ano, hindi maiwasan na mayroon talagang bansot na maliit. Pero kukunti naman. Ayan na sila. Ayaw ko nang pumunta doon sa ano, sa dulo. Ah, parehas lang naman. Ayan, oh. Andun pala si si manager, andun pala sa dulo. Ayan, oh. Wala talagang kalangaw-langaw. Di mamaya ipapakita ko sa inyo yung blower. Kasi doon talaga ang langaw na napakarami noon. Doon kami nireklamo sa sa San Clemente City, sa ano, sa bayan ng San Clemente. Sa mayor office pinatawag kami noon. Eh, kaya nag-ipa kami. Ayan. Paglabas ko mamaya ipapakita ko sa inyo yung ano, yung uh, sa blower. Ayaw ko nang pumunta sa ano, sa dulo, baka ang hirap maglakad papunta doon sa dulo. Puno puno na ng manok eh.
Idol, palabas na kami. At ang hirap dum umano sa ano, sa dulo. Ang hirap humakbang at maapakan mo yung manok, punong-puno. <laughs> Palabas na po. <laughs> Oh. Wala talagang langaw. Oh. Tapos yung ipa, halos two inches lang. Wala pa nga eh.
Patong-patong lang.
Oh, mga ganyan lang kakapal yung ipa. Oh. Lalabas na kami. So mga idol, palabas na kami. Kasama ko yung kasama ko si Chip Boy.
Ito ano, bota. Hindi na ako pag ano ng bota kong malagkit.
Habang naglalakad kami, oh.
Parang magkamukha eh, oh.
Oh, oh, kinuha na namin yung tuta, oh.
Yung isang kulay eh.
Papunta kami sa blower. Doon. Medyo may kalayuan pa. Ayan.
Magkaibang mukha eh.
Ganito talaga ang buhay ng mga farm boys. Ito pa yung ibang palita dito na lang namin nilagay. Napakarami niyang palitang yan. Nasa six thousand yan. Ayan. Papunta kami blower. Idol, dito na ako sa blower. Dati rito, ganito, grabe. Ganitong, sa ganitong ano, ganitong petsa, siguro nakakuha na kami mga trentang sakong langaw. Pero ito ngayon, oh. Ayan. Kahit isa, uh, meron naman ko, konti, pero hindi naman masyadong, ano, pailan-ilan lang na langaw. Ayan, oh, kahit tingnan mo to. Ayan, yung langaw. Ganyan lang yung langaw. Iilan lang, wala pang isang daan. Ah, uh, kung ginamit namin ay, ano, slots, baka mapasarado na kami sa sa Islamic <laughs> screw. Ayan mga idol, oh. Wala talagang kalangaw-langaw yan. Pero ayan sa kabila, ganun din. Parehas lang naman. Kung ano dito, ganun din sa kabila. Oh. Ayan na yun. Salamat sa panonood.